Galit na galit ako. Galit na galit ako. Buti na lang nandito yung asawa ko. Buti na lang nandito si Corey. Oof. Hindi na po ako umiiyak. <laughs> Good morning, good afternoon, good evening, good midnight to all my friends near and far. This is Marilyn, your friendly Filipina Carpentera here in America, guys. Palagi na ako ano, good morning, good afternoon, good evening. Siguro na ano na kayo ba? Nababalaw na kayo. Ano ba yung nababalaw sa Tagalog? You're already fed up. <laughs> Sorry, kasi taga Mars ako, hindi ko marunong magtagalog. But anyway, uh, you're already probably fed up hearing me say good morning, good afternoon, good evening. Eh, ano bang magandang greetings para sa mga kababayan ko dyan na siguro hindi pa rin nanonood sa akin? <laughs> Joke, joke, joke. Ano bang ano? Magandang greetings na isasabi ko para hindi naman ako ninyo pagsawaan. <laughs> Pagsawaan talaga. But anyway, guys, um, this is Marilyn again, your friendly Filipina Carpentera here in America, in a much better mode today. Not mode, but mood today. <laughs> Kasi kahapon, guys, around this time, oh my gosh, I was crying. I was crying like crazy. I was crying cats and dogs. At sorry, hindi ko natapos yung ano, hindi ko natapos yung vlog ko kahapon. Kasi ano, I was really tired. Tapos parang, ano na ba, parang na, naubos na lahat ng energy ko because of what happened. But anyway, continue ko sa inyo kung ano talaga yung nangyari. Dapat tinapos ko kahapon para hindi bitin, di ba? Kasi yung title ko, sabi ko, umiyak ako sa galit ko, which was really true. Like, I was really galit na galit ako, guys, kahapon. Couldn't believe some people could be that rude. Um, na, na-experience niyo ba yung ano, feeling niyo na may, parang may nakaminos sa inyo? Ano ba yung nakaminos? Parang bang they look at you very lowly. Ano ba yun sa Tagalog? Parang naka, ano ba? Parang naka-look down sa iyo. Tama ba yun? <laughs> Itong ano ko. Ooh, teka lang. I-apply ko muna itong my beloved. Ha? Guys, I need to be careful with this application kasi yung tumulo na. Nitulo na, nitulo na ang luha ng mga mata. Ito yung ano, dapat careful ako kasi um, yung castor oil is not good for the eyes pag palagi mong ano, nakakaano siya, damage siya ng yung corneas. Tapos, nasisira yung mata mo. However, naupaw na kasi itong ano eh, itong eyelashes ko. Kaya, Kailangan hanapan ng paraan. Gusto ko magpa-extension. Yan. Gusto ko magpa-extension eh. Sabi nila ano lang daw eh, it would only last two weeks. Eh, sayang yung pera, di ba? Padala ko na lang sa Pilipinas. So, magmantinil na lang tayo ng castor oil and hopefully, uh, tataas ang pilik mata natin at hindi tayo mabubuta. Hindi naman siguro, guys. As long as um, hindi siya papasok doon palagi sa yung mata. Teka lang, nasaan na ba yung ano? Alright. So, anong nangyari kahapon? Bakit galit na galit ako at bakit ako mapaiyak sa aking galit? Ganon talaga, guys, um, when you are handling mga tao ba, hindi talaga, hindi mo talaga ma-please lahat. Um, anong nangyari kahapon? So, there is this guy na tinatawag na surveyor <laughs> na kailangan naming i-hire para mag-survey doon sa lupa namin tig singko-singko lang para finally maalaman namin kung saan yung boundary ng aming lupa tsaka saan kami pwedeng mag-build ng bahay. Tapos dito sa America, guys, eh pag may uh, may i-hire ka, dapat yung i-hire mo ay certified doon sa lupa or sa lugar kung saan ka magpapatayo ng iyong bahay. So in other words, hindi ka lang pwedeng basta-basta maka-hire na kung sino-sino lang. Dapat people who are registered in that area yung i-hire mo. Now, it so happened that I'm not familiar with, you know, that area na tatayuan namin ng bahay. At nagtanong-tanong ako, sino bang mga surveyor dito na medyo ano affordable lang, blah, blah, blah. Kasi alam niyo naman na yung budget natin eh, very limitado, di ba? So anyway, tawag ako ng tawag ng mga tao, blah, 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 blah. And they always say, hindi kami nagsiservice dyan sa lugar na yan. Sabi ko, paano ba ito? Sino ba yung ano? Sino ba yung iha-hire ko? Kailangan na naming mag-survey. But anyway, um, wawa naman yung eye bags ko. So, kailangan na naming mag-survey. So, uh, there is this guy. Apparently, he's the one that is uh, being tapped. He's the one that's being used by these people who builds house in that area, doon sa ano, lupain namin. So, finally, nakontak ko siya after so many times of trying. Kasi, uh, mga surveyors dito, guys, very busy. Hindi mo sila mata mahahagilap. So, finally, isang araw, nahagilap ko na siya. Tinawagan ko siya ng secret pala niyan is uh, alas otso ng umaga. Tatawagan mo para, ano, nasa sa office siya. Hindi pa siya nakagala-gala kung saan siya gumagala during the, uh, around that time or kung saan man siya pupunta. Alright?
So, nag-contact ako sa kanya a month ago. Sabi ko, "Sir, pwede mag-start na tayo kasi ano ah, uh, malapit nang mag-winter dito. So, magko-construct pa ako ng building, hindi ma-approve yung mga permits ko pag wala yung uh, survey na dapat kailangan. So, pwede ano, kailan ba yung ano, soonest na availability mo?" Sabi niya, "Okay, in two weeks time, blah, blah, blah." Ay, salamat, two weeks time, okay. So, yun, after two weeks, so, sa, tinawagan ko naman siya, hindi ko siya mahagilap talaga. Tapos, um, finally, again, nahagilap ko siya. Tapos sabi ko na, "Sir, mag-start na tayo, blah, blah, blah." Sabi niya, "O sige, padala ako sa iyo ng contract. Tapos ito yung presyo ng contract, blah, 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 ng, ng services namin. I-sign mo lang yan." So I did sign and then emailed it again to him. Tapos, sabi niya, "Okay, ito yung presyo ng survey services namin." So, "Okay sir, kailan tayo magsisimula?" Sabi na, ah, "In two weeks time," o di one month na. Oh my gosh, tapos mag-process pa ng papers, tapos mag-start ng construction, tapos yung mga semento ay kailangan dapat uh, gagawin before it becomes freezing cold, you know, on December, January. So, kailangan ko talagang magmadali para ano, para pwede pang mag magmasa ng semento kasi pag freezing, pag below forty degrees Fahrenheit dito, hindi hindi na pwedeng mag ano, masa ng semento kasi magka-crack na yung mga cement dahil sa lamig. But anyway, so yun, to make this long story short, palagi ako nagko-communicate sa kanya, tapos hindi siya nagre-respond. So palagi ako nag-email sa kanya, nagli-leave ng message, blah, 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 blah. But um, finally, yesterday, nadakip ko naman siya. <laughs> I caught him at his office, in other words. So, yun. Sabi ko, "Sir, kailan ba tayo, ano, pwede ba tayo mag-start, sir, kasi blah, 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 blah." Um, kasi yung sa H O A, yung sa community doon, eh, may, may regulations sila eh. Tapos, yung proposal mo, isasubmit mo sa committee, and then ang committee ang mag-approve. So, i-approve ng, com- uh, ng, ng committee kung may ano na ka, may may engineer ka na, tapos may plumbers ka na, tapos uh, na-survey na yung lupain mo, and yung meeting ng committee is only done twice a month. So, the more na hindi ko pa siya mahagilap, tapos pag okay na yung papeles, eh, kailangan pang i-approve ng committee na twice a month lang mag-meet. So, kailangan talagang paspasanay ba para ma-pave na yung daan <laughs> para makastart na kami ng construction. But anyway, so sabi niya na ano, uh, towards the end of the month na tayo, so pupunta kami doon. Um, tapos, ano, um, next month na, the first of next month ko na maano, masubmit yung proposal or yung, yung, what do you call this one? Yung survey result, blah, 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 blah. Tapos, nagbiro ako. Kasi, ano eh, almost two months or more, siguro yung back and forth na, ano, na communication ko sa taong ito kasi, uh, hindi siya nagre-reply. Hindi siya nagre-reply pag may inquiry ka. Tapos, pag tatawag ka, hindi niya, hindi niya ano, sasagutin kasi busy talaga sila. It is because in that place, eh, wala ako masyadong kilala. Siya lang yung rini-refer ng mga tao na ano, na siya yung expert dyan, dyan sa lugar na yan kasi taga doon siya. But anyway, So, nagbibiro ako, sir, hindi pwedeng ano, <laughs> hindi pwedeng uh, magawa natin this week para ano, mapaspasan ba? Sabi niya, hindi pwede kasi end of the month, blah, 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 uh, na tayo ngayon. So, hindi nila isubmit, uh, hindi nila tatanggapin yan until blah, blah, blah. Oh, okay. Guys, so, ang story niyan is, days ago, pumunta sila doon sa lupain namin. Tapos tumawag siya. Sabi niya, nandito kami sa lupain namin. Ay, ang dami palang kahoy na natumba dito. Eh, kailangan niyong linisin ito kasi ano, hindi kami makasurvey pag ano, ang daming mga mga twigs ba, yung mga bushes. So kailangan yung ano, kailangan yung i, i kailangan yung gawan ng trail. In other words, yung boundary ng ng lupain kasi hindi kami makapasok. So sabi ko, yes sir, kaya nga ano, naghihintay kami kasi hindi ko alam kung saan yung boundary, kaya hindi ko alam kung saan yung puputulin naming mga twigs, saan kami maggagawa ng trail, you know. So sinabi ko na sa kanya yun nung nag-usap kami nung una, nung sabi nila na ano, hindi sila maka, maka, maka-survey kasi nandoon na sila tapos hindi sila makapasok dahil ang daming mga mga twigs. Pakita ko sa inyo mamaya. <laughs> Yung kakahuyan talaga. So sabi ko, oo nga sir, eh, kaya lang yun nga, uh, hindi namin alam kung saan kami mag-umpisa, saan kami magtatapos, baka mapulis kami, <laughs> you know, pag ibang ibang property na yung pinuputol namin. So sabi niya, okay, sige, pupunta ako doon, tapos lalagyan, lalagyan lang kita ng mark kung saan mo ano, susundin, padul, papunta doon sa pinakalikod. Sabi ko, okay. Ako guys, after one, one week, two, almost two weeks na lang, wala pa rin. Kaya tumawag na naman ako, sir, please, da, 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 until, yun nga, finally, yesterday. So, sabi niya, hindi ako makapunta doon. Uh, sabi ko, sir, uh, hindi pwede this month natin magawa. Sabi niya, hindi kasi yung H O A, uh, may ano sila na dapat ito yung timing, blah, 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 blah. Sabi ko, oh, okay. But sir, kailan kayo babalik doon? Sabi ko, guys, nakulitan siya. Nagalit siya sa akin, guys. First time ko na pinagalitan ako na para bang, para bang makaasta siya, makaasta siya parang wagas <laughs> na parang because may accent kasi ako eh, kaya minsan dito sa America guys, pag may accent ka, pag may color ka, linulook down ka talaga nila. So, uh, sinabihan pa naman ako, na, alam mo, nagsasayang ka, you are wasting my time. You know, you send me so many emails. Yung ganun ba, na-shock ako. Sabi niya, palagi ka nag-email sa akin, palagi kang tumatawag sa akin, you are taking my time. Pagbasa lang sa mga email mo, ang dami-dami, da, da, da. Of course, ang daming email kasi hindi ka nagre-reply. Tapos sinabi niya na ano, uh, pupunta kami doon kung kuan, kung kailan namin, ka, kailan kami free, hindi mo kami ma, mapupursige na kailangan pumunta kami doon. Parang nagalit na siya ba nang sinabi ko na ano, kailan kayo pumunta. Tapos gusto ko ma-explain, hindi kasi sir, kasi hindi niya talaga ako paanohin guys, resbakin. Tama ba yun? Hindi niya ako para, parasunin ba? He wouldn't give me a chance to reason out kung bakit nagtatanong ako kung kailan sila pumunta doon, pupunta doon. Sabi niya, ano, you are wasting my time, hindi lang ikaw yung ano, client namin, da, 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 da. But sir, the reason why I'm asking, ayaw talaga, parang, para bang ano, pinagalitan ako.
Pinagalitan niya ako para akong walang edukasyon or whatever, or para akong muchacha na pinagalitan ng amo. Like, I was really hurt. First and foremost is, number one, I am your customer. Okay? I'm the one giving you money. Number two is, hindi pa mga, hindi pa nga, hindi mo pa nga alam kung ano ang rason ba't ako nagtatanong kung kailan kayo pupunta doon. Okay? So, siguro na ano siya, naiinis siya dahil parang, dahil parang nag-ano ako ba na, sir, pwede ko ano, madali na natin. Eh, I've been talking to him for two months already. Walang nangyari. So, yun, satsat siya ng satsat na, may, ano, I'm wasting his, his time daw, blah, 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 blah. Na, ang dami kong mga kuan, request, blah, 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 blah. So, finally, nakalusot ako. Finally, na tapos na yung, ano niya, yung paggalit niya sa akin. Eh, nagagalit din ako. Akala niya siguro siya lang marunong magalit. Sinabi ko sa kanya, excuse me, sir. Excuse me, sir. The reason why I'm asking when you are going is because hindi ko alam yung boundary. I really do not know the boundary. Remember, you already went there once and you called me and you said you couldn't do it because there are so many bushes. And so the reason why I'm asking you when you're going to go there, so that I will also go there, so that when there is a problem that would arise, if there's still bushes, although we have already cleared everything to the best of our ability, but we do not know where the boundary is. And when you go there and there's still bushes, then you will tell me again that we cannot do it because there are still bushes. You know? Yung bush na bush na yan, yan yung nakaingon. Sabi ko, ah, ang rason kung nagtanong ako kung kailan kayo pupunta, hindi dahil pinush kita. Ang rason dahil nagtatanong ako, kung bakit ako nagtatanong, eh dahil gusto ko everything will be smooth for you guys. Remember, pumunta kayo doon nung una, hindi kayo natuloy dahil ang daming bushes. So when you go there this time, I want to know, kailangan malaman ko para malaman ko kung saan yung lilinisin namin. Kumalma siya, guys. Like, excuse me, you wouldn't even let me talk? Ganon. Tapos sinabi ko sa kanya, sir, believe me, kung may alam lang ako, if I only know somebody else who can do survey in my land, I wouldn't hire you. Sabi kong ganun. Sabi ko, alam ko na, kasi sabi niya, na-stress daw siya sa kakatawag ko. Eh, sabi ko, sir, sabi niya, ang dami mong emails, ang dami mong tawag-tawag. Sabi ko, sir, you probably have mistaken me for somebody else. Kasi, tatlong beses lang tayo since we coordinated, we, we communicated. Tatlong beses ka lang nakipag-usap sa akin sa telepono. And number two is twice ka lang nag-email sa akin. Okay? So it must be somebody else. Not me who is like pushing you to do things like that. To do your job or whatever. Sabi ko, the reason why I'm asking when you're going is not because to push you, because believe me, I wouldn't hire you if there is somebody else, because I don't want you to have more stress. Therefore, I will not hire you if I have a choice. Sabi kong ganun.
Tapos, sabi niya, oh, kasi ako lang talaga yung ano, yung expert dyan sa lugar niya. Precisely. Kung may iba lang expert na makakagawa ng surveying na pwedeng gawin mo, eh, doon ako pupunta, sir, because I don't want you to get stressed. Eh, stress ka na eh, hindi, hindi kita kukunin kung may iba pa. Eh, stress ka na eh, hindi kita kukunin kung may iba pa lang nagagawa ng ganito. Sabi kong ganun. That's like, tapos yun, nagkalma siya. Kala siguro niya, kala siguro niya eh, tayong mga Filipino, eh, iiyak lang tayo doon sa suksok. Ah, yeah, I cry, but I speak out my thoughts too. Like, don't push me on the wall because I will bite back. Naku, galit na galit talaga ako. So, yun, ano siya, sabi niya, okay, um, okay, so, um, we will do, yeah, so here's what we're going to do niya, kasi nasa stress ako, palagi kang tumatawag. Well, then, you reply to my inquiry so that I don't always call. And besides, it's not me who always calls you. You have probably mistaken me for somebody else because you only talk to me twice or three times. Sabi ko ganun. So, parang na-erase lahat ng ano niya, parang na, na, <laughs> na-jaban ko siya ba? Na siya, oh, okay, parang ano na siya, di pleasant na naman siya. Tapos sabi niya, yeah, we will do our best, you know, basta, ako, okay, sir. So, here's the thing. Hindi na ako tatawag sa'yo. But, sabi mo, on the fifth, dapat masubmit mo na yung mga papers na, na, na kailangan ko. So, hindi na ako tatawag sa'yo, hindi na ako mag-i-email sa'yo, just make sure that you fulfill your promise on the fifth. I want everything be done before the fifth, sabi ko ganun. <laughs> Tapos, yes, yes, I will do my best. So, para siyang na ano ba, nasaplagan ng wala to. Ano ba yung saplagan? Parang nasampal siya at natauhan siya. You are barking at the wrong tree. Hindi ako yung palaging ano. Eh, kung palagi man akong nagtatawag sa'yo, hindi ka naman nagpipick up. So, what's the cause of your stress? You know? So, yun. Um, after that, okay, sabi ko, hindi ako magko-call sa'yo. But, believe me, I wouldn't have hired you if there is somebody else. If I know of somebody. I'm sure there's somebody else. It's just that hindi ko makita kung saan itong mga taong ito. Ako na lang kaya maging surveyor. But anyway, sabi ko na ano, palagi to ko talagang inuulit na, sir, para ma-lessen yung ano mo, stress mo, hindi sana kita kukunin. If only I have a choice, but I don't know of anybody in that area, okay? Sabi ko ganun. Tapos after that, nag-hang up na. Sabi niya, okay, okay, I will make it sure that, da, da, da. Nako, five minutes after tumawag. Hi, is this Marilyn? Said, yes. Naku, parang walang nangyari, guys. Tumawag siya ulit. Sabi niya, oh, by the way, kailangan ko measurement ng bahay mo, kung kailan, da, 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 da. It's like, oh, okay. Sabi ko, I'll, I'll, I'll look for it, tapos ibibigay ko sa iyo um, before noon. Sabi ko ganun. Naku, he was really nice na. Tapos yun, naiyak ako sa hurt because um, sensitive ako sa mga ganun eh.
Alam niyo, pag may makita ako ng na tao na parang inaapi, ayaw, nak nakikipag-ano ako, like I cover that person. I take side with that person kasi inaapi, ayoko nang inaapi. In the same manner, ayaw ko din na ako ang aapihin. Like, you know, you will really hear a piece of my thoughts if yun, yun sinabi ko sa kanya. So, para siyang nauntog, para siyang natauhan. So, yun lang po yung rason kung bakit ako umiyak. So, after that, we hang up. Uh, tapos umiyak ako, tinawag ko yung asawa ko. Sabi ko, this person is rude. Yung ganun. Tapos sinabi ko sa asawa ko, ito yung sinabi niya, blah, blah, blah. <laughs> Yung asawa ko na napalingo, sabi niya, it's not supposed to say that. Sabi ko, uh, ano siya, kampante siguro siya dahil uh, hindi ko alam kung sino pa yung ibang mga surveyor dyan sa lugar na yan. But mind you, like, don't belittle me, man. I try not to belittle everybody kasi patas lang tayo sa mukha ng Panginoon. Kay engineer ka, doctor ka, surveyor ka, or whatever. You know, don't, don't belittle other people kasi pareha lang tayo sa mata ng Diyos. Pero pag ano, um, binulook down mo ako, ah, kasi may, may, may accent ako, kasi uh, bulol-bulol yung English ko, eh, naku, marunong din akong magalit kahit na bulol-bulol yung English ko. Makakarinig ka rin ng mga baliktad na English pag nagagalit ako. <laughs> Ganun. Buti na lang natauhan siya. Oh my goodness. Finally, tapos na yung survey. I just wanna, can I borrow? I just wanna go and see if they have like, so we have a stake here. Very good. So this is where our property ends. Tapos doon, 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 doon.
I don't know. No, we did we did all this stuff.
So kailangan ano yan, linisin yan. Oh, may stake na sila dyan. So did, did they put a certain boundary towards the back? Did they put a boundary towards the back? Naku, pag mo, ano tayo nito, madasma pa tayo nito. Ay, naku. Maano tayo, ma-break tayo ng mga twig. So, Oh, I guess we still have to do more clearing.
I don't know. We didn't know where to clear.
Huh?
We didn't know where to clear. We didn't want to go too far over.
The one over there, just straight. Uy, ito. So that's where the house would end. Galing doon. Okay. Problema, sa hanggang saan yung boundary. Oh, there's a stake there. Ito yung mga kahoy na isi-save namin. So, may malaking ano, gamot dito. Oh. So where's the ravine? Ito yung ravine. So we do not know hanggang saan yung boundary. Kasi hindi nila linagyan oh, ng stakes. So they just did from the front to the end of the house. Oh, there's a stake here, Board. There's a stake here. Here in the ravine. Pink. Wait, hanggang dito yung ano, lupain namin.
Wait, does that mean it only? Oh man.
What?
What? So that means all that is, that's not, I can't.
No, the, at the back, back boundary.
Oh, the back boundary.
Yeah.
Where's another pink one?
I don't know. They probably just give us an idea of until this is where your, your property is.
So they don't have one on the.
Probably there's one over there, but I did not see.
Yeah.